Ang lalaking kayang pabagsakin ng higante, kilalanin si Ermes Gasparini. Kung si Levan ay brute strength, si Ermes naman ay kilala sa kanyang explosive top roll, isang teknik na bumabali ng wrist at posisyon ng kalaban sa isang iglap. Sobrang bilis ng transition niya at maraming top-level pullers ang nabigla at nadomina dahil dito. Hindi siya basta-basta umangat. Pinagdaanan niya ang mga halimaw tulad nina Vitaly Laletin, Gennady Kvikvinia at iba pa. At sa bawat laban nagiging mas matatag, mas agresibo at mas madiskarte si Ermes. Pero ang pinakamalaking laban niya, walang iba kundi ang Georgian Hulk, Levan Saginashvili. Noong dalawang libo dalawampu't tatlo, hinarap niya ang tila imposibleng misyon: talunin ang undefeated monster. At kahit natalo si Ermes, marami ang humanga. Siya lang ang isa sa ilang nakapagbigay ng seryosong challenge kay Levan. Yung round na halos mabitawan ni Levan ang grip? Yes, ha, si Ermes lang ang may ganyang moment. At hindi doon natapos ang laban. Sabi ni Ermes, "This is just the beginning." Pinatunayan niya na hindi lang siya pang Europe, pang world elite ang kanyang laro. Ngayon, naghahanda siya sa mga susunod na super matches at ang tanong ng lahat, mas mapapalakas pa ba si Ermes para makuha ang number one spot sa mundo? Marami ang nagsasabi, hindi siya kasing laki ni Levan, hindi siya kasing bigat ni Dennis, pero ang hindi alam ng iba, ang lakas niya ay nasa explosive timing at wrist power. Kaya niyang pabagsakin ang braso ng mas malalaking kalaban sa loob ng ilang segundo. Araw-araw nagsasanay siya, hindi lang para lumakas, kundi para maging mas mabilis sa bawat segundo ng laban. Focus niya, hand control, riser strength at back pressure. Kaya bawat pagpasok niya sa table, parang missile ang braso niya. Isa sa mga sekreto ni Ermes ay ang matalinong pagbasa sa galaw ng kalaban. Bago pa sumabog ang match, alam na niya kung saan pupunta ang laban. Hindi lang siya malakas, isa siyang master ng timing. Kaya siya tinatawag ng ilan bilang the chess player of arm wrestling. Alam mo ba, nung laban nila ni Levan, si Ermes lang ang unang nakagalaw ng kamay ng Georgian Hulk. At sa isang round, halos mabitawan ni Levan ang grip niya. Hindi man siya nanalo, nagpadala siya ng mensahe. "Babalik ako. Mas malakas, mas mabilis." Kung gusto mong mas kilalanin ang mga alamat ng arm wrestling, mula Italy hanggang Georgia, don't forget to like, subscribe, and comment below. Sino sa tingin mo ang susunod na tatapatan ni Ermes Gasparini?